Karon pa ko kadungog nga naay masakiton nga malipayon. Hello guys, how are you? Kumusta na? So mag-istorya sa tano, na ako'y nakita karon nga trending kaayo sa ah, social media, no, labi na didto sa black apps ug diri sa blue apps. Kabalo ba mo kinsa na? Kani siya oh.
Hello sa mga batang warrior! Ako ni si Ate Kai, parehas ninyo, nasa si Ate Cancer. Na si Ate Stage four Sigmoid Cancer. And parehas ninyo, happy ra gihapon si Ate, maski natay cancer. Kay ngano man, imagine kita'y gipili ni Papa God para dili na magsuffer ang uban. Di ba? Amazing! Kay kita may gipili ni Papa God, for sure mahimo jud tang angel. Di ba? <laughs> Di ba? Oh, so dasig lang jud kids ha. Dasig lang jud. Oh, i-fight lang jud. Mayayay man jud ta. Naman jud mga times na mayayay ta, pero dasig lang jud. But it's okay to cry. Mo cry lang jud tagkadaghan, mo syagi tagkadaghan, it's fine. Normal ra nang inyuhang bation nga maghilak. No? Kay dili ba lalim ang pain nga atong bation, pero kabalo mo, isog kaayo mo kay naamoy ing naamoy cancer. Dili tanan makakaya sa cancer. Swerte kaayo ta kay hangtod karon napaghapon ta dinhi sa earth, di ba?
Ganahan kayo ko ani niya. Ngano man? Kana bitang makapangutana ka sa imong kaugalingon kung pila ka ha, ka positibo nga espiritu, pila ka kagatos nga positibo nga espiritu ang nisanib aning bayhana ni. Grabe, bilib ka. Karon pa ko nakadungog nga naay masakiton nga malipayon. Nagpasalamat pa siya sa Ginoo. Tanawan ni nga video, guys.
Lord, karon kanay ko dire. Perminti na ko sa purgatory, Lord.
Uy.
Mga alaala naman ko dyan. Imagine na dyan, namatay na ko dyan, no? Kaya mga comment sa Facebook kay, kay bantay mi, mga pisni mo, namatay na ko, mabantay pa ko ninyo. Paghilom! Ah, kuya, wala. Palo-palo lagi ako lagi.
O di ba? Di ka ka magsige katawa magtanaw sa iyang mga videos. Abi ninyo guys, ah, ako na ning natanaw no ang halos tanan niya nga mga videos. Grabe gyud, bilib kaayo ko ani niya fighting spirit. No? Mao ni siya si Nurse Kai. Ah, naan siya tinuod nga pangalan pero ambot unsa to? Kuan man taas man. <laughs> Okay, so naay ka isa no nga gi-interview ni siya ni Nicole Chito sa Montina. So katong chit chat with Chito. So kung nakakita mo ato guys, ganahan kay ka magtan-aw, magkatawa ka, but at the end maka-reflect ka sa imong kaugalingon, makahilak gyud ka, promise. Ingon ana siya ka fighter nga babayi. Bilib ko ani niya. Kini si Nurse Kai guys, ah, taga Baroy, Lanao del Norte ni siya or taga Lanao del Norte, no. Dili lang ko sure gyud sa iyahang sakto nga lugar sa Lanao del Norte, pero taga Lanao del Norte ni siya. So kani siya, ah, gikan ni siya sa abroad, no, nurse ni siya didto sa Abu Dhabi. Matud pa niya, ah, ang iyahang sakit dali ra kuno kaayo ni kalat, no. So nagsakit siya by June, tapos pagka December, no, sa atong tuiga pagka December nikalat na ang iyahang cancer. So ang iyahang cancer is colon cancer. So usa siya ka ah, klase nga sakit no nga naa sa tinai. No, ang iyaha kunong gibati sa primero guys is kasakit lang kuno iyahang tiyan no. Ug abi niya is ah, normal lang siya no nga sakit or amoebiasis. So to nga nagtreatment ra pud siya og tambal para amoebiasis. But then ah, pila ka weeks ang nilabay nagkagrabe no ang iyahang sakit. So mao to uh, nahibal-an na lang niya nga cancer na diay ang iyahang sakit. Pero guys, grabe ning siya no. Bilib ka.
Kay bisan ah, naa na siya sa bingit ng kamatayan, no, matud pa niya kana kunong mamata siya, no, ah, bless kuno kay siya kay inig mata niya, tanaw niya sa suga, maingon siya nga, "Ay, dili pa ni Saint Peter, naa pa ko sa hospital." <laughs> Ah, di ba? So kana bang ang iyahag yung aura is ah, siguro ah, naguol siya, no, kay gibati ni niya nga sakit, pero makita gyud nato, no, ang iyahang ah, pagka-fighter, makita gyud nato, no, ang iyahang positive nga pagdala, no, sa iyahang balatian. Kanang dili bitaw siya ingon nga kanang makita nato usually sa mga nagsakit nga ah, maluya, ah, kanang kasagaran nato makita sa mga nagsakit nga murag murag wala nay paglaom, no, kanang luya na kaayo, murag wala nay kuan sa kinabuhi nga mabuhi pa ba ka or wala nay kaaura-aura, no, ang kinabuhi. But then kani si Nurse Kai, believe ka, no, believe ka. Ka- kani pa ko kakita nga masakiton nga grabe, no, grabe ka positive, grabe ka inspiring, no, ma-inspired ka sa iyahang uh, the way siya mo handle sa iyahang sakit. So matud pa niya, walay ah, problema nga ihatag ang Ginoo nga dili nimo makaya. So tanang problema makaya nimo. Ang imo alang is the way ka mo handle, the way ka mo dala sa imong problema, dapat happy lang daw kuno. No, kay life is so short. Tanang tawo walay mo gamot man sa kalibutan. But then kung hatagan pa ta og time sa Ginoo, make it inspiring and good vibes lang, no? Wala kay laing hunahunahon, dili ka angay mabalaka nga ah, maunsa ka puhon, maunsa ka ugma. Ang importante nga you live your life to the fullest. Gibuhat nimo ang best para sa imong kinabuhi. So sa tanang mga naay mga balatian diha, tan-awan ninyo ni si Nurse Kai, no? Mao ni akong ika-recommenda ninyo, tan-awan ninyo ni ang iyahang mga videos. So ngano man, tungod kay grabe ka inspiring, no? Mawala ang imong kabalaka, mawala ang imong ah, problema, mawala ang imong kahadlok, no? Mawala imong kahadlok kung motan-aw ka sa iyahang mga videos tungod kay good vibes lang, grabe ka positive, grabe ka gaan modala sa iyahang mga problema. So naay mga times pud kuno nga muhilak siya. O naay mga panahon nga muhilak siya, pero matud pa niya minutes lang daw, mukatawa na pud kuno siya.